Hello, mommies and daddies. Ah, summer na naman, ano? Uso na naman ng mag-beach. Masarap talagang ah, lumangoy sa dagat ngayong tag-init. Kaya lang, ah, konting ingat lang kasi um, sa mga dagat natin dito sa Pilipinas, sa Zambales, Palawan, Batangas, ah, meron yung tinatawag na box jellyfish o dikya sa Tagalog, no? Pag nakagat ka nito, masakit at kuminsan delikado pa siya. So pag nakagat ka nito, masakit ito, no? Tapos parang uh, nalatigo yung balat mo na mahapdi. Ah, kuminsan delikado din ito. Ah, pwedeng hindi ka makahinga, sumakit yung tiyan mo, o magkaroon ka ng matinding allergy. Um, ano bang gagawin pagka nakagat ng dikya, no? Ang ang mga huwag na huwag mong gagawin, eh, buhusan ito ng tubig, no? Hindi hindi dapat ito buhusan ng tubig kasi lalong mahapdi, tsaka lalong kakalat yung toxin. Hindi mo rin pwedeng lagyan ng alcohol, no? At lalong-lalo na huwag mong lalagyan ng ihi kasi mai-infect ito. So, ang pwede mong gawin, ah, buhusan ito ng tubig dagat, no? Kaya, para matanggal yung toxin niya. O kaya, ah, buhusan mo ng suka, no? Para ma-neutralize yung toxin, hindi masyadong ah, kumapit sa'yo, no? Kung nagka-allergy ka naman, ah, namaga ang mukha, nahirapang huminga, ah, kailangan na yan bigyan ng ah, anti-allergy uh, at saka epinephrine para lumuwag ang paghinga. No, wag wag isawang walang bahala po ito pagka nakagat ng ganyan. Ang first aid, tandaan, buhusan ng tubig dagat o kaya ng suka. Pagkatapos kung nagka-allergy, dalhin na kaagad sa doktor. Ah, ingat po at enjoy your summer vacation.